Gecko. Careful. Why? There's a gecko behind the residing Huh? He's Hello. Hey, Cuckoo me lang din. Ay, langga. Cuckoo langga. Kambang be. Bi. Cuckoo be be. Ay, let's go back inside. May tuko dance. Huh? May tuko. Migawas, klaro kaya ganiha ba? Wow. Nitago, nitago. Let's go, let's go inside. Come, baby. Nakita ninyo ang kadako sa tuko. <laughs> Mauna ang tuko nga mo ang madungog kada gabi idiri sa balay. Naalang siya sa gawas. O ginaot nga dili siya makasulod. So, thanks for watching and have a good weekend ahead. Bye now and God bless. Enjoy your day.